Hindi lahat ng agimat ay nagbibigay ng biyaya. Dahil kapag ang sagrado ay ginamit sa kasamaan, hindi kaaway mo ang parurusahan, kundi ikaw mismo. At kung minsan, ang kabayaran ay dugo. Dugo ng pinakamamahal mong nilalang. Sa isang liblib na baryo sa Nueva Ecija, may isang albularyong kilala sa pangalang Donato. Sa loob ng mahabang taon, siya ang takbuhan ng mga tao kapag may sumpa o sakit na hindi kayang gamutin ng modernong medisina. Sa kanyang maliit na bahay sa gitna ng palayan, doon siya nagsasagawa ng mga ritual, dasal, at orasyon upang palayasin ang mga nilalang ng dilim. Mabuti ang kanyang puso, at mas lalong mabuti ang kanyang layunin. Isang araw, sa gitna ng ulan, may kumatok sa kanyang pintuan. Isang matandang peregrino ang nakatayo, basa at nanginginig. Sa kanyang kamay, may hawak siyang isang makintab na San Benitong medalyon. Donato, bulong ng matanda, ito ay banal. Ipinagkaloob ito ng liwanag. Gamitin mo lamang ito upang magligtas. Dahil kung ito'y iyong ipanglalaban sa kasamaan, dugo ng laman mo ang magiging kabayaran. Tinanggap ni Donato ang medalyon nang may paggalang, ngunit may pagdududa din. Sa simula, sinunod niya ang babala. Ginamit niya ang medalyon upang pagalingin ang isang batang nilason ng barang. Niligtas niya ang isang lalaki mula sa sumpa ng tikbalang. At sa bawat panalangin, lalong kumikislap ang liwanag ng krus sa gitna ng medalyon. Ngunit habang tumataas ang papuri ng mga tao, dahan-dahang nagbago ang puso ni Donato. Ang kabutihan ay napalitan ng pagyayabang. Ang pagnanais na tumulong ay napalitan ng paghahangad ng kapangyarihan. Isang gabi, isang mangkukulam ang dumating sa kanilang baryo. Siya si Tia Marta, isang dating karibal ni Donato sa sining ng lihim na karunungan. Sa loob lamang ng ilang taon, nalason ang mga alagang hayop ng mga kapitbahay. May mga batang nagkasakit ng walang dahilan at isang matanda ang namatay dahil sa sumpa.
Galit ang bumalot kay Donato. Hindi ko hahayaang siya ang maghari dito, sigaw niya. Kung kailangang gamitin ko ang sagrado upang lipulin ang kasamaan, gagawin ko. Sa hating gabi, sa gitna ng dilim at ulan, nakaupo si Donato sa loob ng kanyang dambana. Sa harap niya, nakalagay ang San Benitong Medalyon. Ang dating puting liwanag nito ay kumikislap ngayon sa pula. Sa ngalan ng liwanag, bulong niya, alisin mo ang kadiliman sa lupaing ito. Biglang lumamig ang paligid. Ang kandila ay nagpatay sindi. At isang nakakatakot na sigaw ang umalingawngaw sa buong baryo. Kinabukasan, natagpuan si Tia Marta na wala ng buhay. Ngunit habang ang buong baryo ay nagdiriwang, may isang bahay na binalot ng katahimikan. Si Ellen, ang nag-iisang anak ni Donato, ay hindi nagising sa kanyang pagkakatulog. Walang sugat, walang sakit. Ngunit sa kanyang dibdib, may nakaukit na krus. At ito ay nakabaliktad. Sa ibaba nito, ang pangalang Donato ay nakasulat sa dugo. Nabalot ng takot ang albularyo. Niyakap niya ang kanyang anak at sumigaw. Panginoon, bakit siya? Bakit hindi ako? Ngunit ang tanging sagot ay ang malamig na hangin ng madaling araw. Mula noon, hindi na muling nagsagawa ng ritual si Donato. Hindi na siya tinawag na tagapagligtas. Ang kanyang bahay ay nilisan ng mga tao. At sa bawat gabi, nakaupo siya sa tabi ng puntod ng kanyang anak. Sa kanyang kamay, hawak-hawak ang San Benitong Medalyon. Wala na itong liwanag. Isa na lamang itong piraso ng malamig na bakal na nagpapaalala ng kanyang kasalanan. Paulit-ulit niyang inuusal ang dasal ng kapatawaran. Ngunit kahit ilang ulit niya itong sabihin, alam niyang huli na ang lahat. Sa mundo ng mga agimat at anting-anting, lahat ng kapangyarihan ay may kapalit. At ang sagrado ay hindi laruan.
Hindi ito sandata ng galit. Hindi ito kasangkapan ng paghihiganti. Sapagkat kapag ito'y ginamit mo sa dilim, ang kabayaran ay hindi ang kaaway mo, kundi ang puso mong minsan mong pinasaya. At ang pinakamasakit na pagkakataon, ang mawawala ay ang taong pinaglalaban mo. Kaya kung may hawak kang banal, huwag mo itong hayaang maging dahilan ng kapahamakan. Dahil kung hindi mo ito igagalang, darating ang araw na ito mismo ang huhusga sa iyo. Marami sa atin ang naniniwala sa bisa ng agimat, anting-anting at sagradong medalya. Sa ating kultura, ito ay hindi lamang simbolo ng kapangyarihan, kundi ng pananampalataya. Ngunit kailanman, hindi ito nilikha upang maging sandata ng galit o paghihiganti. Ang bawat orasyon ay dasal, at ang bawat dasal ay dapat nakatuon sa kabutihan. Tulad ni Donato, marami ang nahuhulog sa tukso ng kapangyarihan. Kapag binigyan tayo ng lakas, minsan nakakalimutan natin kung para saan ito. Ang kabutihang minsang itinanim sa ating puso ay napapalitan ng pagnanais na ipakita kung gaano tayo kalakas. Ngunit tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kakayahang pumatay o manakit. Nasusukat ito sa kakayahang patawarin, magpakumbaba, at magligtas kahit nasaktan tayo. Ang sagrado ay parang apoy. Nagbibigay ito ng liwanag sa dilim. Ngunit kapag ginamit ng mali, sinusunog nito pati ang kamay ng may hawak. Hindi kasalanan ang magkaroon ng agimat, ngunit malaking kasalanan ang abusuhin ito. Sapagkat ang bawat kapangyarihan ay may kasamang pananagutan. At kung hindi mo ito gagamitin ayon sa tamang layunin, ikaw mismo ang magiging biktima ng sarili mong gawa. Marahil ang pinakamasakit na kabayaran ay hindi ang kamatayan, kundi ang makita mong ikaw ang naging dahilan ng pagkawala ng taong mahal mo.
Tulad ng nangyari kay Donato. Minsan, hindi ka parurusahan ng langit dahil ang parusa ay nakatago sa mismong puso mo. Ang pagsisising walang hanggan. Kaya kung ikaw ay tagapagdala ng agimat o anting-anting, kung ikaw ay pinagkalooban ng kakayahang espiritual, gamitin mo ito para sa liwanag, hindi sa dilim. Itaguyod mo ang kabutihan, hindi ang paghihiganti. Dahil ang kapangyarihang ginagamit sa tama ay nagiging basbas. Ngunit ang kapangyarihang ginagamit sa mali ay nagiging sumpa. At sa dulo ng lahat, hindi kapangyarihan ang hinuhusgahan ng langit, kundi ang puso ng taong humahawak nito. Kaya bago ka gumawa ng kahit anong hakbang, lagi mong itanong sa sarili mo, ito ba ay para sa kabutihan o para sa sarili kong kasakiman? Dahil tandaan, sa mata ng Maykapal, hindi kailanman nagiging banal ang kasamaan, kahit balutan mo pa ito ng dasal. At ang sagradong bagay ay mananatiling sagrado kung ito ay ginagamit para sa pag-ibig, hindi sa galit. Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.